Good morning! Nakauwi na ba lahat ng mga anak nyo, mga beshi? Dahil cancel ang klase. So, ayun. Para namang umaaliwalas yung panahon, ano? So, inom tayo ng choco. Timpla. Ayun. Tayo ay uminom ng Great Taste Choco. Haluin natin. Hindi na tayo mag-iintay ng pandesal dahil meron naman akong tinapay dito. May nag-ano kahapon, rasyon. So, yun na lang ang kakainin ko, diba? Sarap. So, ayun. Pili tayo ng tinapay. Siguro ito na lang, ano, pagong. So, kayo po, ano mga almusal nyo? Hmm. Siyempre, dahil Pilipino tayo, sasawsaw natin to dito, di ba? So, yan. Dapat magla-live ako kaso hindi ko alam kung anong gagawin ko pagla-live. Ganito. Init. Bagong kalukas yung tubig. Kaya sayang lang sa thermos. Kain na po tayo. Almusal na kayo po. Ano po? Ay, ingat-ingat po tayo kasi ngayon syempre pag maulan ng panahon, malamok. Uso ang dengue. Yes. Dito sa lugar namin, ilan na yung nagka-case ng dengue, pero magagaling na. Pero parang isa, dalawa, tatlo, parang apat ang nagkaroon dito ng dengue. Pero magaling na sila ngayon ah. Hopefully, wala nang dumagdag. Yeah. Ang kagandahan pag sinasawsaw, malambot na, hindi mo na siya ngunguyain. Pag ano, pag sayad sa bibig mo, parang tunaw na. <laughs> Tunaw na yung tinapay. Lulunukin mo na lang. Yun.
Yun, tapos na. Ayan, maglagay lang tayo ng pantindang mineral para lumamig. Papalamig tayo. Para pag may bumili, malamig na. Diyan na yung bigas. One, three. Salamat. Yun, dumating ang delivery ko ng bigas para may pambenta akong bigas. Siyempre, shout out sa aking mga anak na to the rescue dahil medyo naubos na yung laman ng aking tindahan. So, dahil sa sunod-sunod naming emergency, pabalik-balik, pamasahe, pabili ng mga kung ano-ano, yun. So, to the rescue yung dalawa. So, kaya, swerte ko sa mga anak. I mean, hindi man ganun kaalwan, pero talagang tumutulong sila sa akin. So, yun. Kahit di na sila dito nakatira, hindi nila ako nakakalimutan. So, I feel so blessed. So, ayun muna. Bye mga beshi.